Maligayang pagbati sa inyong lahat at sumainyo ang kapayapaan. Mga kapatid kay Kristo, lahat tayo ay pinagpala ng Diyos at walang makatatanggi sa katotohanan ito. Pinagkalooban niya tayo ng biyaya ng buhay at gayon din ang kanyang pag-ibig na kung saan ito'y patuloy na gumagabay sa atin magpakailanman. Yan ang Diyos, unang nagmahal sa atin. Malugod ko kayong ininyahan na subaybayan ang maikling programang ito na kung saan ay dadalhin tayo at sasamahan sa pag-unawa sa iba't ibang aspeto ng ating pananampalataya. Ako'y nagagalak na maipabot sa inyo ang serye ng katesismong ito na siyang makakatulong para sa atin sa pagpapalago, pagpapalalim, pagpapalawak at pagpapatibay ng ating pananampalataya. Dadalhin tayo sa pagkilala kay Kristo sa pamagitan ng pag-unawa ng kanyang salita, ang salita ng Diyos. At gayon din upang ating maunawaan ang kahulugan ng mga sakramento na itinatag ng ating Panginoon Kristo at iniwan sa simbahan. Sa paglilinaw at pagtanggap sa mga mayamang tradisyon ng simbahan na siya makakatulong sa pagpapalago rin ng ating pamayanan. At higit sa lahat, sa isang maalab na pag-unawa sa kahulugan ng ating pagiging alagad ng Diyos. At gayon din bilang isang buhay na saksi na bahagi ng simbahan ang katawan ni Kristo. Ako'y nagtitiwala, mga kapatid, na sa ganitong paraan ay matutulungan tayo sa pagpapayabong ng ating simbahan na ating kinabibilangan. Ang aking dalangin, mga kapatid, harinawa tayo na nakakaunawa sa ating pananampalataya ay patuloy na makapaglingkod sa simbahan at sa ating kapwa. Magkaisa tayo sa pagtutulungan upang matugunan natin ang hamon na hinaharap natin sa ating lipunan at manatiling matatag sa pagtitiwala sa gabay ng Diyos. Magandang araw sa inyong lahat.
Purihin ang Panginoon, Ave Maria. Ito po si Brother Marco Evangelista, nag-aanyaya muli sa ating pagtatalakayan dito po sa Panayampalataya.
Ito naman po si Brother Larry L. Mallari. Samahan po ninyo kami sa bahaging ito sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos.
Ngayon po ay ating pag-uusapan ang isa sa mga paksa na ibinabato po sa loob ng Santa Iglesia Katolika. May mga sekta protestante po ang nagtuturo na ang aral ng celibacy, iyon pong hindi pag-aasawa ng mga pari, ay isa pong aral ng dyablo.
Alam mo, Brother Marco, mga kapanalig, napakabigat po ng tuligsang ito, no, sa laban sa ating kaparian. Isipin po natin, nagsakripisyo ng hindi nag-asawa, sasabihan pang aral ng demonyo ang hindi pag-aasawa, sa kabila ng pagtitiis, mapupunta pa sa impyerno ang mga pare.
Kaya nga po nakalulungkot. Ngunit bakit ba nila sinabi ito? Ano ang kanilang batayan? Hayaan po nating tunghayan ang referensyang ginagamit ng mga Protestante para po sa aral na ang pag-aasawa o hindi pag-aasawa ay aral ng dyablo. Nasa unang sulat ni Timoteo, Kabanata 4, talatang 1 hanggang 3.
Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu sa huling panahon, iiwan ng ilan ang pananampalataya, susundin nila ang mandarayang Espiritu at ang mga aral ng Diablo dahil sa panlilinlang ng mga sinungaling na ang mga budhi may tatak ng pagiging alipin ni Satanas na ipagbabawal nila ang pag-aasawa.
Ito po mga kapanalig ang ginagamit na referensya ng mga sekta Protestante. Sinabi daw po ng Biblia, ipagbabawal nila ang pag-aasawa at ito po ay ipinupukol nila sa ating mga kaparian. Ngunit tatandaan po natin na ang talatang ito ay hindi po aplikable sa buhay ng ating kaparian, sapagkat ang ating Panginoong Hesukristo po mismo ang nag-utos nito upang maging ganap ang buhay ng isang tao sa pagsunod at pagpapahayag ng mabuting balita. Basahin po natin ang Mateo, Kabanata 19, nasa talatang 12.
Sapagkat may iba't ibang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi makapag-asawa. Ang ilan dahil sa kanilang katutubong kalagayan, ang iba dahil sa kagagawan ng ibang tao, at nagkagayon sila. Mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa ikauunlad ng paghahari ng Diyos. Ang makatatanggap ng simulaing ito ay tumanggap nito. Sinabi ng mga alagad, mabuti pang huwag mag-asawa. Sumagot si Jesus, hindi lahat ay nakatatanggap ng simulaing iyan, kundi yaon lamang pinagkalooban ng Diyos.
Mga kapanalig, ang atin pong natunghayan ay isang pagpapatotoo na ang buhay ng pagkapari ay isa pong biyaya mula sa Diyos, mula sa ating Panginoong Hesukristo. Dagdagan po natin ang patotoo na ang buhay hindi pag-aasawa ng mga pari ay buhay ng pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Basahin po natin ang unang aklat ng Korinto, Kabanata 7, talata 32 hanggang 34.
Ibig ko kayong malayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pagpinagsusumakita ng lalaking walang asawa ay ang mga gawain ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maging kalugod-lugod sa Panginoon. Ngunit ang pinagsusumakitan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa.
Amen. So, nangangahulugan po na itong hindi pag-aasawa ng ating mga kaparian ay isang kaloob at hindi po aral ng dyablo tulad ng sinasabi ng mga sekta protestante. Sa katunayan, masama po ba talagang huwag kang mag-asawa para sa paghahari ng Diyos? Aba, Brother Larry, mas maganda'y hayaan natin Biblia ang sumagot. Ito po'y nasa unang aklat ng Korinto, Kabanata 7, talata 37 hanggang 38.
Ngunit kung ipinasya ng isang lalaki na hindi siya mag-asawa, mabuti ito kung matatag ang kanyang kalooban, kung hindi siya napipilitan lamang at kung kaya niyang magpigil sa sarili at huwag mag-asawa. Sa makatwid, mabuti nang magpakasal, ngunit lalong mabuti ang magpigil sa sarili at huwag mag-asawa.
Mga kapanalig, si Apostol Pablo po ay nagsabing huwag nang mag-asawa. Ngunit, ibig bang sabihin nito ay nag-uutos siya ng isang aral mula sa dyablo kung ang ating pagbabatayan po ay yung sinasabi ng mga sekta protestante? Sa isang katunayan ay hinikayat pa po ni Apostol Pablo ang ilang tao para huwag mag-asawa. Basahin po natin ang una Korinto, Kabanata 7, talatang 8.
Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at mga babaeng balo.
Mabuti pa sa kanila ang manatiling walang asawa tulad ko.
Abay, si Pablo po nagsabi, mabuti pang walang asawa katulad ko, mabuti pang huwag mag-asawa. So yung atin pong napapakinggan na ang aral daw ng celibacy o hindi pag-aasawa ng mga pari ay aral ng dyablo, magkakaroon po ng komplikasyon sapagkat si Apostol Pablo, ang ating Panginoong Hesukristo, ay humikayat sa kanilang mga apostol at mga tagasunod na huwag mag-asawa para po sa paghahari ng Diyos.
Ang totoo po niyan, Brother Marco, kung totoo yung sinasabi nila na ang hindi pag-aasawa ay aral ng dyablo, bakit hinihikayat, hindi inuutusan ni Pablo ang mga taong gustong maglingkod sa Diyos at sinabi niyang mas mabuti pang huwag mag-asawa alang-alang sa kaharian ng Diyos?
Hinihikayat. At ang hindi po pag-aasawa na sinasabi nating biyaya, yun pong meron kang tinatawag na pagpipigil sa sarili.
Yan.
Kaya napakahirap po ng buhay pari. Ito po'y aral ng Diyos, hindi po aral ng dyablo. Ano ang dahilan para ang mga pari natin ay hindi dapat mag-asawa? Basahin po natin ang huling sagot sa bahagi po ng Mateo Kabanata 6, talata 24.
Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kinapopotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan.
Mga kapanalig, ito po ang dapat nating tandaan. Ang Panginoong Hesus po at ang mga sumunod na apostol ay naglaan ng kanilang buhay. Sa banal na kasulatan po ay merong isang patotoo na mangyayari pagdating ng takdang araw. Ito po ang nakasulat sa Pahayag, Kabanata 14, talatang 4.
Ito ang mga lalaking hindi nagkaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae. Hindi sila nag-asawa, sumusunod sila sa kordero saan man siya magtungo. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero.
Sa atin pong napakinggan, sa atin pong binasa Pahayag 14:4, maliwanag po ang sinabi, silang mga lalaking hindi nag-asawa at sumunod sa kordero. Sila po ay nasa harap ng kordero. Kaya mapalad po tayo sapagkat ang ating mga kaparian ay hindi nag-asawa para sa paghahari ng Diyos na sila nating mga sinusundan upang makamit natin ang paghahari ng Diyos. Ito po mga kapanalig, si Brother Marco Evangelista.
Ito po si Brother Larry L. Mallari. Maraming salamat po. Muli ay samahan ninyo kami dito sa Panayam Palataya.
Panayam Palataya.